Ha, Diyos ko, magpamaramba daw ako. Di ako magpaaram kay mama. Tas si mama di man nagabakal karne. Maray pa ito sa maramba. May birthday yan. Tapos may graduationan. Nagbunong urig. Kaya madakol ako makakaw na karne. Di ako magpaaram kay mama. Bala man siya. Ay, hindi. Turog-turog man na. Maturog na sana siya. Puno si mama, kang pinasira sa ako, perming tuyo. Kaya nauyam na ako, kaning tuyan ko, na nagalabtog sa, sa tuyo. Madi bibikrat! Diyos, ay, si Madi man. Diyo man ako lugod nakigkig. Tara, Madi, na uno ka. Ko, si Madi ka, busy man maray. Diyos man, pagula ko kung uno na, si Madi man, nakigkig pati ako. Madi, may yung asan ako sa'yo, Madi. Uno to yung Madi? Madi, may yung asan ako sa'yo, Madi. Baka kung nakita mo si Bibikik, ta, kagabi pa din naguli, di ba sa nagparam sa ako na magali palan? Inda man ni kanako sa kaan. Magali baga, di ba sa nagparamaram? Sus Maria Josep. Ay, di ko aram, Madi. Inda, di ko aram kung saan ka na kung sumuna ka para ito ito. Uya baga palan, Madi, eh. Nagagyagi. Saan daw ka nali, Madi, eh. Asan mo, Madi? Saan daw ka nali? Asan ma, Madi? Ay, sus, uyan masana palan. Saan kali, bibikik? Kapon pa ko nagaparanap sa'yo mo, di basta ikatataw magpara-maram pati. Diyo na ako sa'yo mo nangon suming maray. Saan kali? Ikabayang akos ka. Uda ka na basang respeto sa ako. Di na basang kay katataw magpara-maram. Mm, wala ni ka, hindi ko aram kung saan ka nagali-ali. Sus Maria Joseph ka. Ay, sus man si mama, para naki-birthday. Paano kaya, di ka basta nagaluto-luto ng karne? Mm, ito man sana ako makana namit palang karne sa maramba. Puro kaya tuyo kang pinasira mo sa ako. Uno, di ako sa maramba naki-birthday. Mm, na, makanamit basang karne, di ka man kaya nagalutong karne. Kaya naki-birthday na sana ako, di na pati ako nagparam sa'yo mo. Siyempre, nakikaon nga ni, may birthday nga ni. Uno, naki-birthday nga ni. Tapuro tuyo na sa nakampanira ko. Tapos Maria si mama, di nagparaw nga ma. Ah, naki-birthday. Ah, sige, naki-birthday lang. Siram-siram kang buhay mo, no, baby cake. Uto sa baloy, umuli ka. Kada ko itong ugasan. Kada ko itong babalawan. Tasulinaban ko, di ko pa na babalawan. Ala, umuli ka na, magpunpun ka na, ha? Diyos ko, naki-birthday, ha? Naki-birthday nga ni. Sige, purpunan mo na katrabaho ito. Grabing siram ni kang buhay mo, no? Kinagaman tulos ng trabaho. Amo na.